Tara, paganda na ng panahon guys. May naiwan ng swelas oh.
Oh, picture na kami, Alstom.
Iwan ng swelas. Gutom na guys sa mga tropa. Ganda na daw ang tubig kaya makikita na natin yung ganda ng falls guys. Kaya kasamahan no. <laughs> Siguro tinanggal na talaga.
Ngayong araw nga mga Kauwido ay sumama ulit tayo papunta ng Hulugan Falls. Kasi last time nga nung punta natin doon ay masama ang panahon kaya hindi natin nakita ang tunay na ganda ng Hulugan Falls. Kaya tara, sama kayo mga Kauwido. Let's go. Bali, sumama tayo dito sa mga taga Concepcion Palasan, Sariaya. Dahil meron tayong isang tropa dito na nagyaya sa atin.
Gutom na guys sa mga tropa. <laughs> Kain muna kami, lugaw to. Lulugaw muna kami. Lalaki ng hawong guys.
Electricity is what brings you to me. It's something that no one can see. Lost in this ecstasy that you made me feel.
Ayos guys, busog na kami. Kahit mag-Bicol na nito.
Woo! <laughs> Ang sarap, ang ganda na ng panahon guys. Naku, naiwan na ako ng mga yan.
At after 10,000 years nga guys ay nakarating na din tayo dito sa aming destination guys. Buti maganda pa rin ang panahon.
Ganda na daw ang tubig kaya makikita na natin yung ganda ng falls guys. Pero maganda naman dinadaanan. Hindi kagaya nung punta namin nung last time. Madulas. Oh.
Ibewang mo nga. Ibewang mo nga, sabi para dalawang kamay daw ang hawak.
Lang yan.
Penitensya na po to.
Ah, po. <laughs> Ang yabang.
Idol. Ah.
Nakapagyabang pa eh. <laughs> Buti guys, maganda ang panahon. Masisilayan natin ng maganda ang falls. Guys, may naiwan ng swelas oh. <laughs> Walang swelas. Yun, ang falls guys oh. Nakita din natin ang maganda. Kaya kasamahan oh. <laughs> Siguro tinanggal na talaga. Sa wakas guys, nakita na natin ang maganda oh.
Just turned 18, scared on a plane, shipped off to somewhere he's never been. Siren screaming, trying to make it on time. A single mother, working a double shift, counting pennies, struggling to feed her kids. Just another day, trying to survive. Here's to the soldiers standing on the front lines, our first responders running out, saving lives. To all the mothers out there staying up all night, raising our kids right. Here's to the teachers staying late after school, all the farmers out there growing food. Thank you all for bleeding red, white, and blue, 'cause that's what heroes do. Yeah, that's what heroes
At ito na nga guys, mga nagutom na kami pagkagaling namin ng Hulugan Falls. Bali dito na kami kumain sa may pinagparkingan namin ng aming mga motor kasi nga napakaraming tao doon sa mismong falls. Kain kayo guys.
You helped make me who I am. Up at the crack of dawn, working all day.
At hanggang dito na nga lang pala ang video natin mga kauwidos. Thank you sa panonood. See you to next video mga kauwido. Thank you.
So here's to the soldiers standing on the front lines, our first responders running.